Hello mga Bebe Loves! So, for today's video po, magluluto po tayo ng sopas. So, ayun na nga po mga Bebe Loves, magluluto na po tayo! Ang una nga po natin ilalagay ay mantikilya. Kasunod po ay mantika. Halu-haluin muna po natin para po matunaw ang mantikilya. Kasunod naman po, ilalagay natin ang bawang. Siyempre, lagi magka-partner ang sibuyas at bawang. Isinunod ko naman pong nilagay ay karne. Halu-haluin muna po natin hanggang sa mangalay po ako. <laughs> Siyempre, joke lang po. Inaamoy-amoy ko na nga po, kasi po ang bango na. Ang bango.
Wow naman!
Nga po, at nilagay na natin ang macaroni. As usual, halo-halo ulit, nakakaumay man din. Halo dito, halo doon.
Wow naman!
Ayun! At nilagyan na nga natin po ng tubig. Halo-halo ulit po. Ay, parang kinulang sa tubig. Lagyan ulit po natin. Halo-haluin. Ayun. So, ayun na nga po mga Bebe Loves. Lalagyan na po natin ng pampalasa. Paminta, mahalang pag nakain. Okay lang po yan, guys. Mawawala din naman po yun halang. Iinom lang po kayo ng water. O, di ba may kasamang advice pa? Alam niyo po ba na masarap ang sopas pag nilagyan ng gatas? Opo, tama po yung narinig niyo. Masarap at malinamnam. Eto na mga Bebe Loves, kumukulo na! Eto na, ilalagay ko na ang hotdog, favorite ng mga bata. Isunod na din natin ang carrot. At para sa huling sangkap, ay ito na. Ilalagay na natin ang gulay. Gulay na repolyo. Tapos na ako mga Bebe Loves. Tingnan nyo, lalapit na ang daddy ko. Gutom na yata.